Magandang araw mga kaibigan. Tunghayan po natin ang ikatlong kabanata ng ating kwento. Pero bago tayo magpatuloy, kung bago ka pa lamang sa aking channel, ay pakilike po ng ating video. Paklik din ang subscribe button, gayon din ang bell icon, para lagi kayong updated sa mga parating ko pang uploads. Maang na napatingin ng binata sa payat na mukha ni Pia. Nang titigan ni Elias sa mga mata ang dating nobya, ay wala nang kinang yun. Tila may nagtatagong problema sa abuhing mga mata ni Pia. Maputla ang kulay ng babae na dating mamula-mula. At hindi na makita ni Elias ang dating Pia na kilala niya. Hindi kita maintindihan, Pia. Pero handa akong makinig kung ipapaliwanag mo sa akin lahat. Napabuntong hininga si Pia bago nagsalita. Buntis ako nung umalis ako sa San Miguel. Nagbunga isang beses na nangyari sa atin, Elias. Nanlaki naman ang mga mata ni Elias. Gusto ang buliwan ng binata si Pia. Wala na bang ibibigay sa kanya ang babae kung hindi guluhin ang pag-iisip niya? Hindi ako naniniwala sa'yo. Inaasahan ko na ganyan ang reaksyon mo, Elias. Mabilis na tugon ni Pia. Kaya nga meron ako inihandang mga papeles bilang patunay na anak mo nga si Aris. Pareho kayo ng blood type ng bata. At sigurado naman na hindi mo maitatanggi na malaki ang pagkakahawig ninyo. Dugtong pa ng babae. Matamang tinitigan ni Elias ang babae. Hindi kinakwestiyon ng binata ang pagiging matinong babae ni Pia dahil nagsimula ito sa isang respetadong pamilya. At sa panahon ng pagiging magkarelasyon nila ng babae, ay hindi niya ito kinakitaan ng pangit na pag-uugali. Kung totoo ngang anak ko si Aris, bakit ka umalis? Gayon sa kalagayan mo noon, ay higit mo akong kailangan, Pia. Nagbaba ng paningin si Pia. Nagumpisa nang bumaba ang luha sa mga mata nito. Natakot ako, Elias. Natakot saan? Natatakot ako na kung tayo magkakatuluyan, eh baka masaktan lang ako. Sa panahon kasi noon, ng pagiging magkarelasyon natin, ay ilang beses kitang nahuli may ibang babae. Siguro makakaya kong tiisin yun noong magnobyo pa lang tayo. Pero hindi ko yata kaya kung asawa na kita at may ibang babae ka pa rin sa buhay mo. Isa yung kahangalan, Pia. Mas mabuti nang hindi mo paniwalaan ang dahilan ng pag-alis ko noon, Elias. Kaysa malaman mo pa ang masakit na katotohanan ng lahat ng ito. Nais sanang sabihin ni Pia.
Hindi mo ko masisisi kung ganoong kalaki ang takot ko. I love you so much. Pero ayoko maging martir sa asawa. Ayoko maranasan ang pagdurusa noon ni Mama habang nambababae si Papa. Totoo ang sinabi ni Pia. Ngunit meron mas mabigat pang dahilan kung bakit kailangan itong umalis sa San Miguel. Nilapitan ni Elias ang babae. Mahal pa rin kita, Pia. Kahit na sobra ko nasaktan nung iniwan mo ko. Hindi maintindihan ng binata kung bakit tila may pagtutol siyang naramdaman nang sabihin ang mga katagang iyon. Ngunit aminado siyang natuwa siya sa pagkikita nila ni Pia. Hinawakan ni Elias ang magkabilang balikat ni Pia. Magsimula tayo muli, Pia. Kinabahan naman ang dalaga. A- anong ibig mong sabihin? Magpapakasal tayo, Pia. Ayoko! Agad na sagot ng babae. Pero bakit? May asawa ka na ba? Wala. I- ikaw lang lalaking dumaan sa buhay ko, Elias. Kung ganun, bakit ayaw mong magpakasal tayo? Hindi pwede. I mean, hindi mo kailangan pakasalan. Dahil nalaman mo na ang tungkol kay Aris. Hindi yun ang gusto kong mangyari na magbalik dito. Dumilim ang anyo ni Elias. Hindi rin ako papayag sa gusto mo, Pia. Ayoko lumaki si Aris sa isang bastardo. Pakakasal tayo sa ayaw at sa gusto mo. Muling giit ng binata. Pero, anong klaseng lalaki ba ang tingin mo sa akin, Pia? Inaasahan mo ba na mananahimik pa ako? Gayong alam ko may anak ako sa'yo? Napayuko na lang si Pia. Iyon na nga ba kinakatakutan nito? Hinawakan naman ni Elias ang babae. Kailangan ni Aris ang isang pamilya, Pia. At pinapangako ko sa'yo na magiging isang mabuting ama at asawa ko sa inyong dalawa. I won't let you go. Walang maapuhap na sasabihin si Pia ng sandaling iyon. Hayaan na lamang muna nito si Elias sa gusto nitong mangyari. Ngunit mag-iisip siya ng paraan upang hindi matuloy ang nais ng binata. Mahal pa rin ni Pia si Elias, kaya hanggat maaari ay nais itong lumayo sa dating nobyo. Nagulat na lang si Laika nang mabungaran sa kanilang bakuran si Elias. Bumilis bigla ang tibok ng kanyang puso habang pababa ng kawayang hagdan. Magandang umaga, Mister Bautista. Ano ang ginagawa niyo rito? Hindi matukoy ni Laika kung para saan ang pagkawala ni Elias ng isang maiksing tawa. Masyado mo naman ako pinapatanda niyan, Laika. Elias na lamang itawag mo sa akin. Ramdam ni Laika ang pag-iinit ng magkabila niyang pisngi.
I'm sorry, Elias. Okay lang yun. Siya nga pala, para sa ito. At ito namang mga prutas ay para sa ate Mean mo. Noon lang napansin ni Laika ang mga rosas at isang basket na puno ng iba't ibang klase ng prutas na dala ni Elias. Sa sobrang pagkataranta ay wala yata siyang napansin kundi ang nakangiti mukha ng binata. Salamat. Pasok ka muna. Ibig nang batukan ni Laika ang kanyang sarili sa madalas sa pagkabulol ng boses niya. Nang makita rin ni Mean ang binata, ay napanganga ito. Bagaman alam ng babae na si Elias ang tumulong kay Laika para madala ito sa ospital ng gabing iyon. Mister Bautista, tuloy ho kayo. Salamat, Mean. Elias na lamang itawag mo sa akin. Nakakailang kasi kung masyadong formal ang tawag ninyo sa akin dalawa. Ganon ba? Kinuha ni Mean ang upuan at inalok sa binata. Maupo ka muna, Elias. Salamat. Hinarap naman ni Laika ang pagtitimpla ng maiinom ni Elias nang harapin ito ng kapatid. Ako nga dapat na magpasalamat sa iyo, Elias. Hindi ko alam kung paano kita pasasalamatan sa pagtulong mo kay Laika na madala ako sa ospital noon. Huwag mo nang isipin yun, Mean. Ang pagtuunan mo ng pansin ay ang paggaling mo. Napangiti naman ang babae. Sinabi ni Laika rito na walang alam si Elias sa tunay na sakit niya. Bakit nga pala napadaan ka dito? Meron ba kaming maipaglilingkod ni Laika? Wala naman, Mean. Mabilis ang tugon ni Elias. Ang totoo niyan ay gusto lamang makita ng binata si Laika sa huling pagkakataon. Nais ni Elias na kalimutan na ang dalaga sapagkat malapit na ang kasal nito kay Pia. Pagkalabas ni Laika sa sala, isa ka naman nagpaalam si Mean na magpapahinga muna. Naiwan silang dalawa ng binata. Kumusta ka na nga pala, Laika? Panimula ni Elias, makalipas ang ilang segundong katahimikan sa pagitan nila. Mabuti naman, aniya. Napatingin siya sa mga bulaklak na bigay ni Elias. Tumayo ang dalaga para damputin iyon at ilagay sa florera. Salamat nga pala sa mga bulaklak, Elias. Wika ng dalaga habang kunwari ay abala sa pag-aayos ng mga iyon. Bakit ka nga pala naparito? Hindi na rin nakuhang pigilan ni Laika na itanong gumugulo sa kanyang isip kung bakit napasulpot sa kanila ang binata. Wala naman. Gusto ko lang alamin ang kalagayan ninyong magkapatid ngayon. Hindi na kasi ako nakabalik sa ospital dahil marami akong inasikaso sa plantasyon. Napatango-tango na lamang ang dalaga. Hindi siya lubos na makapaniwala na ganoong kadali maging concern sa kanilang magkapatid si Elias. Ngunit bakit? At para saan ang mga bulaklak na bigay nito sa kanya?
Hindi maaari. Kung balak akong isama ni Elias sa listahan ng mga babaeng pinaglaruan nito noon, ay hindi ako makakapayag. Wika niya sa kanyang sarili. Pagtikim ni Elias, ang pumuko sa pag-iisip ni Laika. Nakakaistorbo na yata ako sa'yo. Siguro aalis na lang ako. Hindi naman. Napalakas ang tinig ng dalaga. Ibig kong sabihin, wala naman ako masyadong ginagawa. Linggo ngayon at mamaya pang alas dose ng tanghali ang pasok ko sa grocery. Oh, I see. So, okay lang sa'yo kung magkwentuhan muna tayo? Natagpuan na lamang ni Laika ang sariling tumatango sa binata. Kanina lamang ay nasabi niya sa kanyang sarili na hindi papayag na paglaruan ni Elias. Ngunit ano ngayon ang ginagawa niya? Pinabayaan niyang umpisahan ng binata ang pakikipaglapit nito sa kanya. Nilapitan ni Clarissa ang nag-iisang si Elias sa minibar. Tingin nito ay kanina pa nagpapakalunod ang binata sa alak. At minsan lang gawin iyon ni Elias kapag meron itong problema. Walang ingay na nakalapit si Clarissa sa binata. Kailangan mo ba ng kausap, Elias? Nagtaas naman ng ulo ang lasing na si Elias. Ikaw pala, tita. Halika, samahan mo ako uminom. Tinanggihan ni Clarissa ang basong inalok niya. May problema ka ba, Elias? Tawang lasing ang pinakawala ng binata. Ako? May problema? Wala ah. Then, bakit ka naglalasing? Tumawa uli ang binata. Ano ka ba naman, tita? Nagpapaantok lang ako. Come on, Elias. Labing lima na tayo magkasama sa bahay na to. At sa ganong kahaba na namang taon, ay hindi pa rin kita makikilala kung kailan kami problema o wala. Nailing na tinungga ni Elias ang alak sa mismong bote niyon. Tita Clarissa, aabutin tayo na magdamag dito. Pero iisa pa rin ang sagot ko sa'yo. Wala akong problema. Hanggat maaari, ay ayaw paalam ni Elias na may nadarama siyang pag-aalinlangan sa pagpapakasal kay Pia. Ngunit sa tuwing maiisip niya si Aris, ay nasasabi niya sa kanyang sarili na tama lamang ang kanyang naging desisyon. Laika! Sigaw ng isip ni Elias. Bakit may panghihinayang sa puso niya? Pinagmasdan naman ni Clarissa ang binata. May nababanag itong lungkot sa kanyang mga mata.
Okay, sige. Kung ayaw mong sabihin sa akin, ay ikaw na ang bahala. Hindi kumibo ang binata dahil nasa kung saan ang isip nito. Mapunta nga pala tayo kay Pia, Elias. Ano nang pag-usapan niyo tungkol kay Aris? Anak ko siya, tita. At hindi iyon maikakaila sa itsura ng bata. So, naisip ko na dapat niya rin taglayin ang aking apelyido. Gulat si Clarissa sa kanyang narinig. Anong ibig mong sabihin? Legal mo nga ampunin ang bata. Umiling naman ang binata. Magpapakasal kami ni Pia. Hindi lang apelyido ko ang kailangan ni Aris. Kailangan niya rin ng isang buong pamilya na magmamahal sa kanya at mag-aaruga. Magpapakasal kayo ni Pia? Ulit pa ni Clarissa na tila nabasag ang eardrum nito nang dahil sa plano ni Elias at Pia. Hindi maaari. Hindi ako papayag. Sigaw ng isip ni Clarissa. Sa isang iglap, ay masisira lamang ang tatlong taon nitong plano. Kailangan makaisip ako ng paraan para huwag matuloy ang kasal nilang dalawa. Bulong niya sa kanyang sarili. Pabalik-balik na sa ospital sina Laika at Mean. Marami nang nararamdaman sa katawan ang kanyang ate. Hanggang ipabatid kay Laika ng mga doktor na kailangan nang makonfine sa ospital ang kanyang kapatid upang mabantayan ng husto ang sakit ng ate niya. Kaunting panahon na lamang ay malala na ang sakit ng ate Mean niya at hindi na kakayanin pa ng bone marrow transplant. At hindi na rin umaasa pa si Laika na mapapasailalim sa operasyon ng kanyang kapatid. Ikinagulat ni Laika ang pagdalaw ni Missus Bautista sa kanilang tahanan. Tatlong araw ko nang hindi pumapasok, Missus Mendoza. Anito na pinag-aaralan ang kabuuan ng kanilang bahay. Pasensya na po kayo, ma'am. Kailangan ko po kasing asikasuhin sa ospital si Ate Mean. Malubha na ba ang kanyang sakit? Madalas na akong pagkahimatay niya at pinayo ng doktor na mas makakabuti sa kanya kung mag-i-stay na lamang siya sa ospital. Nakarating sa akin na pumasyal dito si Elias. Bakit ba? Walang prenong tanong ni Clarissa. Bigla namang nataranta ang dalaga. Siya man ay hindi alam kung ano nga ba ang dahilan ni Elias sa pagpunta sa bahay nila. Kinakamusta lang ho niya sa Ate Mean. Noong minsan po kasing inatake sa Ate Mean, ay si Elias po ang tumulong sa amin para madala sa ospital.
Tumaas naman ang kilay ni Clarissa. Kilala nito si Elias pagdating sa mga babae. Sa kagandahan taglay ni Laika ay hindi malayong na-attract ang binata sa kanya. Good sign. Tamang tao nilapitan ni Clarissa sa panibagong balak niya. At si Laika yun. Gusto mo bang gumaling ang kapatid mo, Laika? Malungkot nang ngumiti ang dalaga. Himala na lang ho siguro ang makapagpagaling sa kanya, ma'am. Kaya pa siya pagalingin kung isasailalim siya sa bone marrow transplant. Pero hindi ko kaya ang halaga ng operasyon na iyon. Tutulungan kita, Laika. Ako ang sasagot sa lahat ng gastusin ni Mean sa operasyon. Ano pong sabi niyo? Sigurado kayo, ma'am? Oo, Laika. Pero sa isang kondisyon. Ano ho yun? Paibigin mo si Elias. Kailangan din matuloy ang kasal niya kay Pia. Si Elias? Ikakasal? Iyon ang unang lumabas sa isip ng dalaga. Nung isang araw lang, inasa kanila ang binata na animoy nanliligaw sa kanya. Ngunit ngayon, ilang araw lang lumipas, inabalitaan niyang magpapakasal na ito. Kaya mo bang gawin ang inuutos ko, Laika? Pero ma'am, seryoso ho ba kayo? Balik tanong ng dalaga at hindi makapaniwala. Nasa mukha ko ba nagbibiro? Gagawan kita ng pabor at gawin mo rin ang pabor na hinihingi ko sa'yo, Laika. Pero, bakit po ako? I mean, bakit gusto ninyong hindi matuloy ang kasal ni Elias? Bakit nasasaktan siya sa kalamang may ibang babaeng nagmamay-ari sa puso ng binata? Siguro naman kilala mo si Pia. Matagal na inisip ni Laika ang pangalan ng babae. Siya ho ba yung nurse na nobya noon ni Elias? Tama ka, Laika. And three years ago, ay iniwan niya si Elias sa hindi malamang dahilan. And now bumalik siya bigla. At kasama pa ng kanyang anak. Hindi makapaniwala si Laika sa kanyang nalaman. Ganoong kamahal ni Elias ang dating nobya at handang pakasalan kahit may anak na ito. Pero natitiyak ko ho na mahal pa rin ni Elias si Pia dahil hindi niya alukin ang kasal ito kung wala na siya pagmamahal dito. Mapait nang ngumiti si Clarissa.
Pero malakas ang pakiramdam ko na hindi na tulad ng dati ang pagmamahal ni Elias sa babaeng yun. Dahil lang sa bata, kaya niya pakakasalan si Pia. Napailing na tumitig si Laika sa kanyang amo. Pero bakit ho? Sigurado ako na hindi anak ni Elias ang bata. Siya raw ang ama ni Aris ayon kay Pia. At sa hindi ko malamang dahilan, ay kung bakit mabilis na paniwala si Elias na babaeng yun. Tatlong taon na wala si Pia dito. Hindi man lang inisip ni Elias na maaaring hindi kanya ang batang yun. Simple lang ang dahilan, Missus Bautista. Mahal pa rin ni Elias hanggang ngayon si Pia. Ano ba ang iyong desisyon, Miss Mendoza? Muling gagaling ang kapatid mo. Kapalit ang hinihingi kong maliit na pabor sa'yo. Walang maisip na desisyon si Laika. Pero nang malaman niya noon na may sakit ang kanyang kapatid, inadasal ng dalaga na handa niyang gawin ang lahat para lang gumaling ito. At ngayon nga, ay dumating na ang pagkakataong iyon. Kaya pa ba niyang tanggihan ang inaalok ni Clarissa? Tumingin ka sa akin, Laika. Kung papayag ka, dalawang buhay ang maisasalba mo. Ang una ay ang kapatid mo. Mailigtas mo siya sa maaga niyang kamatayan. At ang huli ay kay Elias. Ano bang malay natin? Baka meron masamang plano si Pia at ang anak nito, kaya mga ito nagbalik dito. Saka lang namin malalaman yon kung tuluyan na silang ikakasal. At ayokong hintayin pang mangyari yun kay Elias. Ang makita lalo siya nagdurusa sa pakikisama niya kay Pia at talaga at palakihin ng batang hindi naman talaga kanya. Huminga ng malalim si Laika. Hindi simpleng bagay ang pinapagawa nito sa kanya. Kailangan niya pag-isipan mabuti kahit alam niya malaking pabor ang magagawa niyon sa buhay nila magkapatid. Pag-iisipan ko ho, ma'am. Binibigyan lamang kita ng dalawang araw para mag-isip, Laika. At gusto kong pagbalik ko rito, eh meron ka na desisyon. Iyon lamang at iniwan siya nag-iisip ni Clarissa. Ano nga ba ang gagawin ni Laika? Tutulungan ba niya si Clarissa para hindi matuloy ang kasal ni Elias at Pia? At dito na po nagtatapos ang kabanata ng ating kwento. Maraming salamat po.